Ay nako, inabot pa tayo ng ulan mga katrops. Wala pa naman dalang kapote. So nagbayad lang ako ng kuryente dito. At ayun na nga, mag-aantay tayo mga katrops ng tila ng ulan kasi wala nga tayong dalang kapote. So mababasa yung mga dala natin. Okay lang sana kung may dala akong plastic, pwede ko na lusubin to eh, yung ulan na to. Kasi mukhang tatagal siya mga katrops, no? Kasi yung dilim niya malawak. Kaya mukhang tatagal tong ulan na to. Saka hindi siya gaano malakas. Mukhang titila na siya at makakauwi na tayo. So kanina kasi mga katrops, ang ganda ng panahon. Kaya hindi na rin ako dala ng kapote. Kaya marami rin kami nakaabang dito sa gilid eh. Kaya marami rin siguro hindi nakapagdala ng kapote kasi nga maganda yung panahon. So ang ulan kasi natin ngayon paano eh, pasumpong-sumpong. Pero mas okay na yung ganito no mga katrops. Kung maaari nga lang, ganito lang yung tag-ulan natin. Kasi pag sobra ulan naman, dami rin naman binabahang lugar.